Father George, salamat kayo sa oras nga ibong gihatan no. Na bisingan gyud ni Father George o na ang tanan mo agi gidiri, diri. No mo agi diri mo nang pagbisig ni Father, mo agi diri para iwas disgrasya para ma akon na diri nakapabor ang shakes no. Pero igo gyud tanan tong pag uh, pagsaka pag, pag ato yun na magutom ang ito shopping so kini para ni sa ato mga kids una ko no nga maka maka agi ko para maka witness sa atong pag-apply sa atong tanawa kami uban sa gugma diha sa mong panatigong karon aron paghangyog pananangin alang ni ining skywalk nga gipahiluna alang sa kayuhan sa halapad ng katilingban dinhi sa imong ngalan tabangi kami pagdayeg kanimo tanan namong mga buhat ug sa kanunay maningkamot unta kami sa pagtukod sa imong gingharian kini among gipangayo pinagi ni Kristo imong anak nga gariban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa ang tud sa kahangturan amen Karon suroy ko uh, aron na hatagan og pagbendita ang halapad nga infrastruktura are you hangtod sa kahangturan. Salamat kayo di ang kanan tanan. At aking masipang pakpak ang uh, atong mayor. Atong pangpulisuman, salamat po di hain. Right, thank you so much, Reverend Father George Alfonso, for officiating the blessing of our Nasak Skyward. SOULD